Ikaw ba ay may partner na? O may asawa na? Lagi mo ba itong katabing matulog? Nako, panoorin nyo ang balitang ito dahil lumabas sa pag-aaral na may masamang epekto rin pala para sa mga mag-asawa ang palaging magkatabing matulog. Alamin natin ang buong detalye sa Expert's Opinion Report na ito. Mister, misis, nahihirapan ba kayong makatulog ng hindi magkatabi? Yung tipong hindi ka nasanay na hindi kayakap ang iyong asawa? Naku, hinay-hinay. Dahil ayon sa pag-aaral, may masamang epekto raw sa physical at mental health ng mag-asawa ang palaging magkatabi matulog. Ayon ito sa sleep expert na si Dr. Nerina Ramkalhan mula sa University of Hospital Medical Center sa Ohio. Ang madalas na pagtulog ng mag-asawa na magkatabi ay nakakatanda at nakakapangit ng itsura. Karaniwan daw ito sa couples na walang sleeping compatibility, kung saan ang iba ay naghihilik habang mababaw naman ang tulog ng asawa. Dagdag pa rito, ang pagsasalita habang tulog at pabalabalikwas naman ng asawa ng buong magdamag ay nakakapagpataas umano sa banta ng depresyon, sakit sa puso at maging sa paghina ng baga. Dahil dito, may payo ang sleep expert, maaari raw matulog ng magkahiwalay ang mag-asawa ng paminsan-minsan dahil nangangailangan din ang ating katawan ng pagsasarili, lalo na sa mga panahong kailangan ma-restore ang energy upang mas maging lively ang ating katawan. I-like po ang page ng DZRH News Television para updated at i-share ang trending news na balitang ito para mas marami ang makabalita at mag-comment para alam namin ang opinyon mo.